Sawang-sawa na ko sa pagkain na yan. Ang ina. Ano? Ano? Mga viewers! Halika rito. Sa loob ng 3 araw lang, kapalit ng taong to. Tignan nyo! Ang idol nyo. Ang nagpahirap sa akin. Nakaganti na ako. Kaya, mag-isip-isip kayo. Ah!
Yan.
Sa loob ng 3 araw. Kapalit ng buhay ng taong to. Yan ang nagpahihirap sa aking buhay. Ano?
Tirahan na sila, Commander.
Traidor na taong to! Ano?
Tirahan na.
Tandaan nyo! Tangina ka. Sa loob ng 3 araw lang, 10,000 ang idol nyo kapalit. Ang taong nagpahihirap sa aking buhay.
Ayan.
Kaya gumaganti ako.
Hirapan ba yan?
3 araw lang. Kung gusto nyo pang makikitang buhay ang taong to, ang pinaalala ko lang, gawin nyo ang gusto kong mangyari kapalit ng taong to. Tarantadong taong to. Yan ang nagpahirap sa akin. Mga viewers, ulitin ko. 3 araw lang. Ang hinihingi ko, 10,000.
Araw. Kapit ko yan, Commander.
Kapalit.
Hindi sila mabigay ang kailangan natin yan.
Kapalit ng taong to!
Commander.
Ano? Mag-isip-isip kayo! Kung sinong taong nag-iidolo ng taong to. Putang inang tao to.
Kaya pala nag-idolo yan.
Hindi nyo alam? Tarantadong tao to.
Sana.
Gitraidor ako ng taong to. Kaya gumaganti ako. 3 araw lang. Sawang-sawa na akong kumakain ng sayote.
Okay, Commander.
Putang ina.
Hindi siguro alam ng taong yan na sobrang lakas
Pati ako, Commander.
Ilang buwan ako naghirap.
mo, Commander.
Ilang buwan ako naghirap dahil ang taong to. Kumakain ako ng kahit ang ano sa bundok. Kaya, kunti lang. Kunti lang ang hinihiling ko sa loob ng 3 araw. Kung gusto nyo pang mabuhay, mabuhay ang taong to! Ano? Ha? Putang ina ka!
<laughs>
Yan palang lubos nagpapahirap sa iyo, Commander.
Mga viewers!
Yan palang tao na yan, malaki palang atraso sa iyo yan. Ha? Dapat lang.
Malaking malaki nga. Putang inang tao to. Naghirap ako sa bundok.
Huwag ka mag-alala, mga Commander.
Hindi ako kumakain ng ano.
Dito lang kami, Commander, para sa iyo.
Masarap na kumakain. Kaya,
Lubos kaming umalalay sa iyo.
sa loob ng 3 araw.
Paano yung hiling mo?
Hello, hello, hello. Sino to?
Tama.
Oh, ano? Tandaan nyo. Yun lang, 3 araw ng palugit ko. Sige, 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 sige. Madali naman aking kausapin. Kaya, sa ginawa ng tao sa akin ng to, makakaganti na ako. 3 araw lang ang hinihiling ko. Uulitin ko, sawang-sawa na akong kumakain ito. 10,000 lang. Kung maawa kayo, may awa din ako. Kaya, ibigay nyo ang hinihiling ko.
Commander!
Ano po?
Meron dito tumatawag din sa akin. Importante, tungkol sa mga bata. Ah. Yung bayar sa mga bata.
Hello? <laughs> Mabuti, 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 mabuti.
Pakainin ka. Mabenta na natin dalawang bata na yan. <laughs>
Pagkakainin mo yan. Mabuti kung ganun.
Kain ka daw.
Oo.
Kain ka daw.
Simple naman na. Kunti lang man yan ang hinihiling ko.
Kain ka daw.
10 sa kanyang taong napahirap sa akin.
Hawakan mo!
At sa mga bata naman, isang 10 na naman. Nag-intindihan naman tayo? Sa loob ng 3 araw lang, ang hinihiling ko.
Commander.
Sige, thank you, thank you, thank you.
Commander. Alam ko ang pakay pala. Yung mga bata. Tanggalan sila ng ano.
Anong tanggalan?
Sinasabi. Tanggalan ng alam mo na.
<coughs> Wala akong ginawa sa tao to. Nagkaubo-ubo na ako. Tao dahil sa
Ano ka kaya ta, Commander?
nangyari sa akin. Ha?
Tumatawag ka din lang sa'yo, te.
May masama pang pakiramdam sa aking katawan dahil sa ginawa ng taong to.
Mali ba kasi sa'yo, te? Pakainin.
Ha!
Ay! Ano to?
Ulitin ko, mga viewers. Tandaan nyo ang sinasabi ko. Kung gusto nyo pang mabuhay ang taong to, sa loob ng 3 araw lang. 3 araw lang ang hinihiling ko. Pag hindi niyo ito magawa, ako rin ang gagawa. Intindihan nyo? 10,000 lang. Ta! Itong tao to ang dahilan bakit ako nagkaganon. Mga viewers, inuulit-ulit ko. 10 araw lang. Sa loob ng 3 araw, 10,000. Ah! Kapalit ng buhay ng taong to. Sa taong tarantado sa akin. Sa nagtraidor sa akin. Kaya gumaganti ako. Gaganti ako. Lintik lang ang walang ganti. 10,000. 10,000 lang. Ulitin ko. 3 araw lang.
Pabili na tayo ng bigas niyan.
Makabili na ako ng masarap ng pagkain. Hindi katulad ng kinakain ko ito. Isang buwan ako naghirap dahil sa taong to. Gitraidor ako sa taong to. Kaya ako gumaganti. 3 araw lang. Kapalit ng taong to. Nagkaintindihan ba tayo? 10,000. May masamang pakiramdam sa aking katawan dahil ang taong to. Animal. Kung gusto niyo pang makita ang buhay ng taong to, tandaan niyo. 3 araw lang. Ah! Tarantadong tao to. Itong taong nagpapahirap sa akin. Ano? Magpakaawa ka sa mga viewers mo. Halika!
10, 10, 10,000 lang!
Huwag kayo maniwala.
Sa loob ng 3 araw.
Patayin nyo na lang ako.
Patay, patay. Ano, Commander?
No.
Na, puputokan ko na.
Huwag, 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 huwag muna. Pagkikitaan pa natin yan.
Tama. Huwag kami tabang-tabangan dito.
Tandaan ninyo mga viewers! 3 araw lang! Kung magkaintindihan tayo.
Ayusin mo pagsagot yung ano. Commander Peter.
Ano?
Kung nagustuhan yung hubog ng dila mo. Commander.
Ah.
Commander.
Ano?
Kung hindi niyo siya tatabasin, Commander. Kung bahala puputol na dila niya.
Huwag lang gano'n na dila.
Huwag ba ito makulit?
Commander! May tumatawag, Commander!
Sino yan?
Yung buyer ng mga bata.
Ay, mabuti kung ganon.
Yan. <laughs> Grasya na yan.
<laughs>
<laughs>
Wala na yung buhay na.
Oh, ano?
Kasi.
Ah, sa mga bata? Ah, magkaintindihan tayo. Kung hindi ko, bakit hindi? Ah, tao naman akong kausap. Hindi naman ako hayop. Hindi naman ako hayop. Ah, kung magkaintindihan tayo, sa dalawang batang ito, maliit lang. Nagkahalaga ng tag 10K bawat isa ng bata. Ano? Magkaintindihan ba tayo? Eh kung hindi, wala akong magawa. Nasa desisyon ko na. Pero kung magkaintindihan tayo, tao naman akong kausap. Pero kung hindi naman tayo magkakaintindihan, wala na akong magagawa. Ano? Deal or no deal? Bawat isa sa bata, 10,000.
Kapalit ng buhay nila. Pag naitupad nyo ang hinihiling ko, tao naman ako makausap. Marunong naman akong tumapad sa usapan. Oh. 20 bawat isa sa bata.
Para kita sa paligid.
Sarap, makatikim na ako ng masarap na pagkain niya.
Ay, okay lang. Dito sa paligid, okay lang. Dito ang kapatid. Dito, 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 dito.
Kaya, huwag kang tumangkang magsumbong sa pulis. Kaintindihan tayo. Kunti lang man ang hinihiling ko sa mga bata. 10,000 bawat isa. Kailangan walang alagad ng batas ang makaalam nito. Kaya kung tatraydorin niyo ako, makita niyo ang hinahanap niyo. Bawat isa sa bata, 10,000. Kada isa.
Commander. Mga buyer, mga commander, mga buyer yan.
Opo. Opo, opo, opo. Ano? Intindihan tayo? 10,000 lang. Hindi naman ako mahirap kausapin. Madali naman akong kausapin.
So,
Kaya payo ko sa inyo, huwag kayong magtangka, magsumbong sa pulis.
tapos na kanya.
Ano? Hindi na, hindi na, hindi na. Hindi na.
Balaw ka pa.
Yun lang. Bawat buhay ng bata, 10,000. Sa total of 20. Sa idol nyo. Oh, basta, tuparin nyo lang ang hinihiling ko. Huwag kayong magtangka, magsumbong sa pulis. Pesting yawa. Oo.
Sir.
Bawat buhay ng bata, 10. Kada isa.
Nagagalit ang kalikasan. <laughs> Oh.
Pitan nyo ang bantay sa pagbantay sa bata. Mga kasama.
Okay.
Mahirap, mahirap kausapin ng tao to. Ulitin ko. 10,000 bawat isa sa bata. Kahit kung hindi nyo natupad ang hinihiling ko, bangkay niyo lang nakikita ang bata. Yan lang.
Bare, bare! Ilabas niyo ang mga bata. Sige, salamat.
Lalabas na tayo mga bata.
Huwag kayo.
Labas na bata!
Babalahan ko lang kayo. Huwag kayong magsumbong sa pulis.
Eh, may bayad na daw!
Sige.
Tara!
Ilabas yung bata.
Labas na! Labas na! Hey! Bilis! Bilis! Bilis!
Vamos. Patay ko dito.
Yung isa, bantayan ito isa.
Oh.
Bantayan yung mga buti.
Tara na! Lakad! Lakad! Matatakbo mo ta! Mahirap na! Pera na, maging bato na!
Pera na yan. Pera na yan.
Eh, tarantadong tao. Nagpahirap sa akin.
Muna na! Natatakbo yan! Wala tatakbo ha! Wala tatakbo! Ang porta, dala mo. Porta, kay ito ang bayad na.
Bare! Ang kwarta, bare! Dalhin mo!
Okay! Pambala!
Yung pera ba niya? Dalhin niyo!
Dalhin nyo!
Siguraduhin niyo!
Siguraduhin nyo ang walang makasunod. Nagtitindihan ba tayo?
Areglado! Commander!
Commander, anong plano natin sa bihag?
Ay, ano pa? Tuloy natin. 10,000. 10,000 sa loob ng 3 araw.
Yung ibang bihag nating babae ay yung mga bata.
Bawat buhay ng bata, 10,000 kada isa.
Di ba marami pang mga bata kasama natin?
<coughs> Dalawa na naman ang ating na. Kita na, dalawa na naman ang bata. Kaya, <clears throat> hayaan na muna natin ang ibang bata.
Sa kabilang kampo.
Oo.
Pupunta tayo sa kabilang kampo.
Pupunta tayo. Pa, nandito na sila.
Sa mga viewers ha, kung nakikinig kayong lahat, tuparin niyo ang gusto namin. Kung ayaw niyong mamatay itong vlogger na itong hayop na to, tandaan niyo, tangina niyo!